Hello mga ka-farmer. Ayan po. At uh, nandito po tayo sa ating uh, salangan. Ayan po. Bali po lulusong na tayo. At, mm, may mitas tayo ng kaimito. At ayan po yung ating salangin. At may hakutin pa ho. Yan ang ating mga bunot, mga ka-farmer. Ayan po ang ating kasama. Pinapahinaan niya yung apoy. At pakabukas ilugso na pagbalik namin. Ayan mga ka-farmer, ang aming mga ginagawa din eh sa about sa pagkukupras. At uh, nagbabaka sakali kami na kumita ng pera kahit na ang hirap bago makakupras. At sana po pakisuporta naman po ang aking YouTube channel, Inad Farmers Vlog po. Sana balang araw kumita din kami dito sa pagbablog at makatulong din tayo sa ating kapwa mahihirap. At ating kuhain po yung ating uh, kalabaw. Ilusong po natin. Bali po oras natin ay alas dos para makapamitas tayo ng kaimito. Tatry natin kung may mapipitas tayong kaimito. Nel! Yung sako dyan! Itago mo! Ayan guys, yung ating kasama ay nag-aayos pa ng kuprahan natin. Tago mo na dyan yung barita! Guys. At uh, kitang kita nyo naman yung buko guys. Oh, napakaganda niyan. Solid yan. Ayan guys, andito tayo sa Magod. Dito po ito sa Oriental Mindoro. Psst. Ayan guys. Oh. Lusong na tayo at tayo makahanap pa ng pambili man lang ng bigas. Ayan guys. Pakainit guys. Woo! Pakapagod guys, napakainit guys. Bukas guys, balik namin, maglulupas na tayo ng ating uh, pinausukan na kupra. At salang na ulit tayo guys.
Yung aming kuprahan guys, hindi namin mapunan eh. At wala pa yung pampuno.